Walong katangian ng mga mayayaman na tao. Para makamit mo ang iyong pangarap na maging isang mayaman, maaari mong tularan ang mga katangian ng mga successfully rich na tao. Marami at napakahaba ito, kaya ang ating pag-uusapan lamang sa bidyong ito ay ang 8 katangian na common sa kanilang lahat. Umpisahan na agad natin ito. Ang mga mayayaman at successful na tao ay may paniniwalang ang pagiging mayaman ay isang karapatan. Pero sa mga average na tao, ang pagiging isang mayaman ay isa itong privilege. Ayon sa isang pagsasaliksik sa mga katangian ng mayayaman na tao, sila ay may karapatang maging mayaman kapag sila ay willing na makagawa ng isang bagay na may halaga sa iba. Pero sa karamihan, ang pagiging mayaman ay para lamang sa mga iilan na maswerteng tao. Ang kanilang pananaw ay maaari lamang silang maging mayaman kapag sila ay nanalo sa loto o kung sila ay nakapasok sa isang trabaho na may mataas na sahod. Pero pagdating sa pananaw naman ng mga mayayaman, sila ay mas higit pang yayaman kapag sila ay nakagawa ng paraan para mapabuti o mapagaan ang buhay ng ibang tao. Ang mga mayayaman at successful na tao ay naniniwalang ang pag-umpisa ng isang business ay isang paraan para kumita ng malaking pera. Pero sa mga average na tao, ang tingin nila sa business ay napaka-risky. Ang katotohanan ay maging ang pagkakaroon ng trabaho sa isang kumpanya ay hindi safe at wala itong pinagkaiba sa pagkakaroon ng isang business. Ito ay dahil maaari ka na ring matanggal o mabankrupt ang kumpanya na iyong pinapasukan. Sadyang may mga risk ang pag-uumpisa ng isang business, pero kapag ito naman ay nagtagumpay, magiging napakataas naman ang magiging return of investment nito. Habang ang mga mayayaman na tao ay patuloy sa paglikha ng kanilang business, ang karamihan naman ay kontento na sa kanilang steady na sahod sa kanilang regular na trabaho. Kaya ang karaniwang kinalalabasan ay nami-miss out nila ang pagkakataon para mas makapag-generate ng mas malaking pera.
Ang mga mayayaman at successful na tao ay naniniwala sa kakayahang unawain ang isang bagay. Pero ang mga average na tao ay naniniwalang ang mga mayayaman ay sadyang mas matalino. Kung ang susi para maging mayaman ang isang tao ay ang pagiging matalino, ang kalalabasan nito ay magiging mayaman ang lahat ng mga nagsumma cum laude na nagtapos sa kolehiyo. Pero hindi ito ang kadalasang kinalalabasan nito. Para yumaman ang isang tao, mas may kinalaman ang iyong kakayahan na unawain ang isang bagay para matagumpay mo itong makukuha. Walang kinalaman ang iyong kakayahang mag-memorize ng information para makapasa sa exam. Ang mga mayayaman at successful na tao ay naniniwala na kailangan ng isang grupo para maging matagumpay. Pero sa mga average na tao, ito ay kanilang makakamit sa pamamagitan ng sariling pagsisikap lamang. Alam ng mga mayayaman at successful na tao na ang kanilang tagumpay ay nangangailangan ng isang maaasahang team. Kaya inilalagay nila ang kanilang atensyon sa paghahanap sa mga taong higit na makakatulong sa kanilang plano. Ito ay hango sa isang paniniwala na ang napakalaking pera ay kaya mong kitain sa pamamagitan ng pinagsama-samang isipan at tiyaga ng mga magagaling na taong iyong napili. Ang mga mayayaman at successful na tao ay naniniwalang napakasimple lamang ang kumita ng pera. Pero para sa mga average na tao, ito ay sadyang napakakomplikado. Ang pinakakaraniwang paniniwala ng karamihan sa mga mayayaman na tao ay sadyang sila ay mas matalino, maswerte o mas may pinag-aralan. Pero ang totoo ay walang katotohanan ang mga bagay na ito. Ang mga successful na tao ay alam nilang ang malaking pera ay kanilang kikitain sa isang ideya na nagbibigay solusyon sa problema. Kapag mas malaki ang kanilang maiisipang solusyon, mas malaki na rin ang kanilang kikitain na pera. Walang nakatagong sekreto para yumaman, pero ang maling paniniwala ng karamihan ang siyang pangunahing dahilan kung bakit ayaw nila itong subukan. Ang mga mayayaman at successful na tao ay naniniwalang ang pera ay kikitain mo sa pamamagitan ng paggamit ng iyong isipan. Pero para sa mga average na tao, sila ay naniniwalang ang pera ay kanilang kikitain lamang sa oras ng pagtatrabaho.
Ang karamihan ay mas naniniwalang ang oras ng kanilang pagtatrabaho ang tanging paraan para kumita ng pera. Kaya kung gusto nilang kumita pa ng mas malaki, kailangan nilang magtrabaho ng mas mahabang oras. Pero para sa mga successful na tao, ginagamit nila ang kanilang isipan para kumita ng pera sa paraan na makakapagbigay sila ng solusyon sa isang mabigat na problema. Ang mga mayayaman at successful na tao ay naniniwalang ang pera ay nakakapagbigay ng kalayaan. Pero para sa mga average na tao, ang pera ay magdudulot lamang ng masama. Para sa mga mayayaman, ang tingin nila sa pera ay isa itong kasangkapan para sila ay magkaroon ng kalayaan at oportunidad sa kanilang sarili at pamilya. Maliban dito ay maaari itong magbigay ng napakaraming posibilidad sa mga gusto nilang gawin. Pero sa karamihan, ang tingin nila sa pera ay masama, kaya dito pa lamang ay nawalan na ito ng importansya. Ang mga mayayaman at successful na tao ay naniniwala na sila ay nagtatrabaho para magtagumpay. Pero pagdating sa mga average na tao, sila ay naniniwala sa pagtatrabaho para sa pera. Alam ng mga mayayaman na tao na ang pagtatrabaho para lamang kumita ng pera ay isang napakalaking pagkakamali para yumaman. Kaya huwag kang maghanap ng trabaho dahil lamang sa mataas na sahod. Mas maiging mag-focus ka na lamang sa isang bagay na alam mo at kaya mong magtagumpay. Kapag nahanap mo ito, dito mo ilagay ang lahat ng iyong oras, pagsisikap at tiyaga. At kapag nagawa mo ito, maaaring ang resulta nito ang siyang magpapayaman sa iyo. May natutunan ka ba sa bidyong ito? Kung meron at ikaw ay nanonood sa YouTube, kailangan mong pindutin ang subscribe button at ang maliit na bell icon para mabigyan ka ng alerto sa mga bagong videos. At kung nanonood ka naman sa Facebook, ay kailangan mong pindutin ang follow at like button. Maliban dito ay pakishare na rin ang bidyong ito sa iyong mga kakilala na nais matuto kung paano yumaman. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.